Okay, may subpoena na po. Pirmado na ang subpoena ng Senado kay Quiboloy. Naka-out na daw yung subpoena. Ang problema, naka-out na rin si Quiboloy. Nasa China na rin, di ba? Out of the country na rin. Ito pa, House issues subpoena for Quiboloy. Pati rin ang House of Representatives ay nag-issue na ng subpoena. So marami talagang dapat harapin na investigasyon ata si Quiboloy. Ano ho? Hindi niya kayang stop yung ganito. Di ba medyo mayabang etong appointed son of God na kaya daw niyang ipastop ang ganire, ang ABS-CBN, ang It's Showtime. Hindi niya na ipastop yung suspension order ng NTC. Hindi lang sila nag-comply. Naghahari-harian kasi at feeling nila ay above the law etong si Quiboloy or ang mga katulad nga nila. The House of Representatives on Monday has issued a subpoena to controversial Pastor Apollo Quiboloy, ordering him to personally submit his answer to the alleged violation of Sonshine Media Network International. So ito ang iimbestigahan ng Kamara or ng House of Representatives. Pero ang pagkakaalam ko doon sa Senado ay kasamang iimbestigahan yung kanyang mga hidden wealth at syempre nga yung napakaraming complaints of abuse at maraming violations or human rights violations etong si Quiboloy. House issues subpoena for appointed son of God. Yun lang. <laughs> Yun lang. Hindi mo na na-stop. Mukhang unti-unti talagang nawawala na ng power ang mga katulad ni Quiboloy, ano ho? Dahil alam naman natin, ang kanilang power ay nanggagaling doon sa kanilang mga galamay na nasa pwesto at nasa gobyerno, either nasa Kongreso or nasa Senado. At kung ikaw ay isang senador halimbawa, at obvious pa rin na pumapabor ka kay Quiboloy, ay talaga nakakahiya ka. Sino yung mga senador na yan na vocal pa rin sa pagsuporta kay Quiboloy? Si Robin Padilla. Diyos ko po. Reaction ng mga netizens. Anong sabi ng mga netizens tungkol nga dito? Sabi ng isa, ang sabi nga sa pasyon ng mga Hudyo, kung tunay na appointed son ka, ipasara mo ang kongresong ito. Yon. Pakipindot ang end of the world button. Di ba sabi niya, siya daw yung may hawak ng button at siya daw yung magdi-decide whether to end the world at magdi-decide din siya whether ikaw ay maililigtas or hindi. Siya daw yung magdi-decide nun. Yun lang. Hindi niya kayang ipasara ang Kongreso. <laughs> Sabi na ng mga netizen na ito. Anyway, God answers to no one. Devils answer to God. Good luck.